And for today's vlog is magluluto tayo ng tinipid na sopas. <laughs> At ito ang... Ayan, daming kalat. Ganito ang totoong buhay. Makalat ang bahay. Magliligpit muna tayo.
Ako magawa.
Makikita niyo ano. Ganyan lang.
Ma, nakabuka.
So, Eto na. Wait lang. Wait, ayusin ko lang yung camera. So, ang tinipid na sopas, ang ingredients ay macaroni, 1 quart,
Ito. Dalawang
carrots na tig 15, Hot dog na tig 10,
hotdog. Ang liit, guys, oh.
Sibuyas, dalawa kasi maliit siya. Repolyo na 1 fourth.
One fourth, one fourth. Ano one fourth? Ako mag-chicken. Ano yun mo ako sa mic? Merong magic sarap tas may ano?
Chicken.
May chicken.
And then,
Merong lasa. Ano yun? Ano? Ay, kala ko ba ito?
Ibap. Siyempre, di mawawala ang ibap, Mama.
Ano ulit to?
Dutch margarine.
Margarine.
At hihiwain ko na muna.
Ngayon guys, ako muna mag-vlog. So, habang nagluluto si Mama, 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 mag-aayos muna tayo ng buhok ko kasi kakaligo ko lang. Pag ba nilagay dito, Mama, maririnig? Ayan guys, naririnig niyo ba ako? Pag dito, ma, nila. So, kakatapos ko lang maligo. Tingnan niyo naman. Wait lang guys, may kukunin lang ako. Bakit parang ganyan lagi yung pinapatug? So guys, ito pala ginagamit sa akin ni Mama para pag magulo buhok ko, tapos ang hirap isuklay. Pag mahirap isuklay ang aking hair, ito ginagamit niya, pampaano ng buhok. Basta, pag magulo yung buhok mo, ito ginagamit ni Mama. Magulo kasi buhok ko kasi
Ang pag-ibig na inalay ko sa'yo.
Mabango siya guys, keratin.
Kaya ko na daw
Keratin siya. Keratin.
Ang sakit na dati.
So guys, ito yung sa ano ko, dahil maarte ako. Sorry. So ito ginagamit ko para dito. Aray ko. Sabi ko kasi ni nanay namin, dapat daw malaking suklay para daw hindi maglagas yung buhok. Ito guys.
Ang sakit na darating habang buhay
Tigas ah. So, kung, di ba?
ay
Ang hirap mag ano, ang hirap niya isuklay kasi sobrang tigas.
tama lang sa umibig. Nagmahal sa'yo ng labis, pag-ibig na walang kasing tamis.
Nanginginig.
Sana'y laging isipin, puso ko'y iyong alipin. Kahit kailanman ako'y sa'yo. Sa akin ay ikaw lang at ako. Kaya ko na tanggapin ang sakit na darating.
Ang hirap niya isuklay.
Habang buhay ay ikaw pa rin.
So, next, itong pink. Tapos, ulit.
Tama nang minsa'y umibig at nagmahal sa'yo ng labis.
So,
Pag-ibig na walang kasing tamis. Sana'y laging isipin, puso ko'y iyong alipin.
papalitan ni Mama o ni Papa yung ilaw sa.
Kahit kailanman ako'y sa'yo.
So, ito na nga pala yung final result.
Tanging ikaw sa
Mama! So, kinuha ni Papa yung
nang mawalay ka sa
Kinuha ni Papa yung
kung bakit hanap-hanap ka pa
ano guys, para ako
iyong kay lagi.
dito mo sa laway ko!
Lagi na lang sa
Ma,
Lagi na lamang sa isipan ko, bakit di magawa itong damdamin?
I'm done. Tapos na guys.
Ang paglimot sa mga nagdaan.
Shit.
Sadya
So guys, okay na.
ganyan. Pag nagmahal ay di matatakasan. Nais ko'y makapiling ka muli. Nais ko'y
Gabriela. Gabriela. And I'm begging you, I'm begging you, hands up, Gabriela. Gabriela, hands up, Gabriela. Magaling ba ako, guys? Hands up, Gabriela. Gabriela, hands up. La, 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 la. Happy? I'm begging you, I'm begging you, hands. Gabriela. Gabriela, hands up. Gabriela. Isa pa, guys. And I'm begging you, I'm begging you, hands up, Gabriela. Gabriela, hands up, Gabriela. Baka sa mafala. Gabriela, Gabriela. 'Cause ooh, take a man, need you, begging you, hands up, Gabriela. Hands up, Gabriela. Wait lang isa. Ma! Pwede ko tayo stop? Ito? Yung sa red. Yung sa red ah, pindutin ko na.
Guys, at ito na ang sopas na tinipid sa ingredients pero masarap. Ayan, hotdog lang.
May pugo.
At wait, may pugo pa pala. Pakita ko sa inyo. At ayan ang pugo. Kumukulo na siya, girl. Wait lang.
At ayan na nga ate, nawalan siya ng voice kasi nga lobat na pala yung mic namin dyan nung time na yan. <laughs> Tapos ayan, nag-ano na ako ng, yung hawak ko ng ano ko is Tapos, ilalagay ko na yung Star Margarine. Ayan nga, umusok pa kasi ang lakas pala ng apoy ko. Tapos, pagkatapos ko ilagay yan Star Margarine is inunod ko na din yung sibuyas. Tsaka hotdog. Ayan, walang boses kasi. Pakinggan nyo na lang next. <laughs>
Lobat yung isang mic. Tapos, nakasama na natin konti. And next na natin yung hotdog. Yan. Pag naluto yung hotdog, yung gulay na.
Aalam
At ito na ang gulay. Ilalagay ko na.
wala ka mo'y aking inasam. Sana'y maulit pa muli, mahal ko. Pagkat saan ka man naroon, pintig ng puso ko'y para sa'yo. Naghihirap man ang aking damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo, giliw. Limutin man kita'y di ko
Hintayin na lang maluto.
hindi.
Okay na yung gulay, maglalagay na tayo ng tubig. Dagdagan pa natin. At kumulo na siya, ilalagay na natin yung macaroni. Wait natin lumambot. Wait natin lumambot. Kumulo na siya at susunod na natin ang gatas. Mahinang nilalang tayo ngayon kaya ipapabukas natin sa asawa ko. <laughs> Bukas na siya. Ay, bukas na siya kaya ilalagay na natin ang gatas.
Oy, oy. Ayusin mo yun dyan, higaan dyan. Puro ka cellphone, maghapon wala tayong nag-cellphone ah.
At pagkatapos ng gatas, ilalagay ko na ang betlog. Ay, itlog pala ito.
Nako!
Your husband is also in the list.
Wala na, nilagay ko na rin siya. At haluin ko lang siya.
Sa imahe ng ating kumpanya, sir.
Oh. Oh, bilisan mo! Oh, ayaw mo. Lalagyan ko na din siya ng Knorr, saka Magic Sarap.
Yun ang ginagawa mo. Madali kang
Pampalasa.
Ito ka na aircon, ha?
Lalakad na tayo.
Buksan mo na.
Kung magdadalisay na yan ang negosyo ko. This is the last time it is going to happen.
Grabe yung singaw.
Knorr.
Lalagyan na din natin isang buong Asin.
Asin.
Ay, hindi. <laughs> Super alat yun, te. Tapos, wait, yung paminta. At ito na ang paminta. Ayoko na mag-voice over. Kasi nahihirapan ako. At haluin mo na. Oh! Hayaan mo lang kumulo yan. Luto na siya, ate. Kakain na kami.